Matapos hindi ibigay ng kanyang dating mother team na Converge ang hinihingi na eight hundred K monthly salary na kontrata ni Jeron Teng, ay mas pinasya ni Jeron Teng na maging free agent. Kaya naman ay siya ay nakuha ng S M B at binigyan ng two years contract. Pero ang S M B ay hindi ang kanyang huling koponan dahil maaaring si Jeron Teng ay dadaan lamang dito. Sa panig naman ng defending champion na Ginebra, malaking problema ang kanilang kinakaharap ngayon para depensahan ang kanilang korona sa darating na P B A Commissioner's Cup. Ang Ginebra ay nabawasan ng mga pyesa ngayon sa katauhan nila Jeremiah Gray at Justin Brownlee. Pero pagdating ni Maverick Ahanmisi, isa pa rin ang Ginebra sa team to beat ngayon. Ngayon, ang Ginebra ay wala pa ring import. Maaari kayang kunin ng Ginebra ang former import ng Converge na dati ring N B A player ng Denver Nuggets na si Quincy Miller, na mismong kabisado na rin maglaro ni Ah-, Maverick Ahanmisi. Matatandaang si Quincy Miller nung naglalaro pa sa Converge ay nais na rin at nagpahiwatig na gustong lumaro sa Gilas. Maaari na kaya ngayon na kunin ng Gilas ang serbisyo ni Quincy Miller kung ang S M C na ang hahawak sa Gilas. Habang si Robert Bolick ay nag-request sa kanyang B-League team na Fukushima na i-terminate ang kanyang two years fifty-five million pesos contract due to personal reason. Napakalaking halaga. Maaari kayang kunin ng S M B si Robert Bolick dahil alam naman natin na di na rin bata at healthy ang ibang guard ng S M B tulad nila Ross, Lassiter at Romeo. O gagawin lang trade asset si Jeron Teng kapalit ni Robert Bolick. Dahil sa P B A, ang may rights pa rin kay Bolick ay ang Northport Batang Pier.